Kamusta mga katropa? Welcome sa channel na ito, ang Juan Caisip T V. Ang banda na tatalakayin naman natin sa ngayon ay ang Eraserheads. Noong unang video natin tungkol sa Eraserheads ay tinalakay natin kung paano nagkakilala sina Ely Buendia, Raymond Marasigan, Buddy Zabala at Marcus Adoro. Tinalakay din natin kung gaano sila nahirapan makapag-record ng mga demos nila, at ma-reject sila ng halos lahat ng clubs at record label companies. Kung sino ang mga tumulong sa kanila, at ano ang ginawa ni Ely Buendia para makapag-record at makapag-release sila ng album nila. Kung hindi mo pa napanood ang video na iyon, maaari mong makita iyon sa channel ding ito. Ngayon naman ay aalamin natin kung gaano sila katagumpay at kung bakit kahit marami ng mga bandang naglabasan ngayon, ay masasabi nating hindi pa rin nila napapantayan kung ano ang nagawa ng Eraserheads. Simulan na natin ang kwento. Noong nineteen ninety-three, ay sinimulan na nilang i-record ang kauna-unahan nilang album na tinawag na Ultra Electromagnetic Pop. Kalimitan sa mga kantang nakapaloob dito ay mga orihinal na komposisyon nila na isinulat nila noong nineteen eighty-nine pa. Kasama sa album na ito ang mga kantang Pare Ko, Toyang, at Tindahan ni Aling Nena. Naglabas at nagbenta lamang ng five thousand copies ang B M G. Kaunti lamang ito, dahil wala naman silang fans, at talagang hindi naman talaga nila inaasahan na may bibili ng album ng Eraserheads. Subalit laking gulat ng lahat, na ang album ay na-sold out kaagad ng patugtugin na sa radyo ang mga kanta nila tulad ng Ligaya, Pare Ko, at Toyang. Kaagad nanguna sa mga charts ang mga kanta nila, kung kaya't bago matapos ang taon, sila ay muling naglabas at nakapagbenta pa ng mahigit tatlong daang libo na kopya, at ang Ultra Electromagnetic Pop ay naging sextuple platinum. Walang sino man ang nag-akala na papatok sa masa ang mga kanta ng Eraserheads, kahit sila mismo. Noong October nineteen ninety-four, inilabas ng Eraserheads ang kanilang pangalawang album na may titulong Circus. Kabilang sa mga nakapaloob sa album ang mga kantang Kailan, Magazine, Alapaap, at With a Smile. Naging mabentang muli ang album at nahigitan pa ang nagawa ng unang album nila. Subalit kagaya ng unang album na Ultra Electromagnetic Pop, ang album ay nagkaroon din ng kontrobersya. Noong August nineteen ninety-five, imunungkahi ni Senator Tito Sotto na ipagbawal ang pagpapatugtog sa radyo ng kantang Alapaap, dahil di umano, ang lyrics ng kanta ay nanghihikayat na gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Pumunta ang banda sa Senado upang ipaliwanag na ang kanta ay patungkol lamang sa admiration ng banda sa kalayaan at hindi ukol sa paggamit ng droga.
Sa mga panahong ito, nagkaroon ng Eraserheads Mania, kung saan kahit saan sila pumunta ay dinudumog sila ng mga tao. Binago na rin ng mga kanta ng Eraserheads ang panlasa ng mga Pilipino. Kung dati, ang gusto ng mga Pilipino ay mga pop songs o love songs tulad ng mga awitin nina Martin Nievera, Ariel Rivera at Regine Velasquez, ang naging patok ay ang mga klase ng kanta ng Eraserheads. Dahil dito ay maraming banda sa underground scene ang na-inspire. Kahit mga banda ng mga kabataan, kung dati ay mga Metallica at Guns N' Roses ang mga tinutugtog, ngayon ay mga Tagalog at mga makamasa na ang tinutugtog nila. Nagdamihan ang mga banda sa Pilipinas dahil dito. Maging ang mga record companies, kung dati ay mga solo artists at pop performers ang priority nila, ay mas gusto na nila kumuha at humanap ng mga O P M rock bands para mai-record ang mga kanta nila at mailabas. Lumabas na ang mga bandang tulad ng Parokya ni Edgar, Rivermaya, Wolfgang, Shackle, Green Department at marami pang iba. Magagaling din naman ang mga bandang naglabasan, subalit ang Eraserheads ang nagbukas ng pinto sa kanila upang mabago ang panlasa ng masa sa klase ng musika ng Philippine music, at nagkatulong-tulong sila. Kaya dagsa ang labas ng mga O P M rock bands noong nineties, at iyon na nga ang tinawag na O P M Rock Bands Explosion noong nineteen nineties. Noong December nineteen ninety-five, ay inilabas ng banda ang kanilang ikatlong album, ang Caterpillar. Ang album ay kinapapalooban ng mga awiting, Huwag Mo Nang Itanong, Overdrive, at Ang Huling El Bimbo. Ang album na ito ang pinaka-successful album nila, na na-certified bilang eleven times platinum, na bumenta ng mahigit na four hundred thousand copies. Ito ay pangatlo sa best-selling album of all time sa O P M history, at ang pinaka-top-selling album na gawa ng Filipino band o group. Ang panahong ito ang masasabi nating ang peak ng career ng Eraserheads. Matapos ng album na ito, ay naging mga eksperimental na ang mga kanta ng Eraserheads pero hindi na masyadong nakasabay sa kanila ang masa. Noong December six, nineteen ninety-six, ay inilabas nila ang kanilang pang-apat na album na may titulong Fruitcake. Ito ay isang Christmas conceptual album at ang lahat ng kanta sa album na ito ay puro English, at ito ay may kapartner na storybook na pwedeng mabili sa mga bookstores. Noong taong nineteen ninety-five din, ang banda ay napasama sa pelikulang Run Barbie Run na pinagbibidahan ni Joey De Leon. Noong September eleven, nineteen ninety-seven naman, ay inilabas ng banda ang kanilang ikalimang studio album at ito ay may pamagat na Sticker Happy. Ang album ay muling nagkaroon ng kontrobersya dahil ang cover ng album ay may larawan ng babaeng nakahubad na nagpipiyano habang may hawak na pulang lobo at nasa damuhan. Ang babae sa larawan ay ang T V personality na si Joey Mead.
Sa album na ito, bagamat pinanatili nila ang tunog nilang classic alternative rock, ay nagpasok din sila ng ibang tunog tulad ng techno at experimental rock music, na naging dahilan upang maging kakaiba ang style ng mga kanta sa album na ito kumpara sa mga nakaraang albums nila. Bagamat ang album ay kumita lamang ng fifty-five thousand copies, masasabi na rin na successful pa rin naman ang album na ito. August nineteen ninety-eight naman ang ilabas nila ang Aloha Milky Way sa Asian region, at sa Pilipinas naman makalipas ang dalawang buwan. Ang album ay kinapapalooban ng mga remastered hits nila mula sa mga nakaraan nilang albums at limang bagong kanta. Inilabas nila ang kanilang ika-anim na album noong May nineteen ninety-nine na may titulong nineteen ninety-nine. Ang album ay naglalaman ng mga kantang Maselang Bahaghari at Huwag Kang Matakot. Ito ay bumenta na lamang ng twenty thousand copies. Carbon Steroxide. Ang ikapito at huling studio album ng Eraserheads. Inilabas noong March two thousand one. Bumenta na lamang ng twelve thousand copies, at ito ang album nila na kasama si Ely na may pinakamababang benta. Please Transpose E P. Ito ang huling album at tanging album na wala na si Ely Buendia sa grupo. Ang kinuha nilang bokalista ay si Chris Gora Dancel ng Fatal Phosphorus. Sa E P na ito, ang nilagay nilang pangalan ay E-Heads, imbes na Eraserheads. Kalaunan, makalipas lamang ang ilang buwan ay nilisan na rin ni Marcus Adoro ang banda. Idinagdag ng mga natirang miyembro ng banda sina Diego Mapa at Ebe Dancel sa grupo, at pinalitan na nila ang pangalan ng banda, mula sa E-Heads, ay ginawa na nila itong Cambio. At hanggang dyan na nga natapos ang istorya ng Eraserheads noong panahong iyon, subalit paano nga ba at bakit iniwan ni Ely Buendia ang Eraserheads? Iyan naman ang ating tatalakayin ngayon. Noong March twenty twenty-two, ay iniwan na nga ni Ely Buendia ang Eraserheads. Walang nakakaalam ng dahilan ng pag-alis niya, subalit kalaunan, sinabi niyang business matters ang dahilan ng kanilang break-up. Ayon naman sa interview ng Pulp Magazine sa kanyang asawa at manager na si Diane Ventura, sinabi niyang ang isa sa pinagmulan ng pag-alis ni Ely sa banda ay dahil sa hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Ely Buendia at ng roadie o support personnel ng banda tuwing may concert tour sila, na naging dahilan na malate si Ely sa gig. Ikinasama ito ng loob ng roadie at sinabing unprofessional sina Ely. Kinampihan ng mga kasama nila ang roadie at hanggang lumabas na, di umano, ay sinadya ni na Ely na maging late sa gig. Kinabukasan ay ni-report ni Ely ang insidente sa manager ng banda na si Butch Evans, kung saan sinabi nila na ang roadie ang siyang unprofessional.
Subalit mas piniling paniwalaan, di umano, ng manager ang bersyon ng crew, kaysa sa bersyon nina Ely nang hindi man lamang nag-imbestiga. Sinabi pa, di umano, ng manager ng banda na malamang ay high sa drugs sina Ely at ang asawa nitong si Diane kaya nila nakalimutan ang schedule ng gig nila ng banda. Ang masama pa nito, maging ang mga kabanda niya na sina Raymond, Buddy at Marcus, ay mas pinaniwalaan ang bersyon ng crew kaysa sa bersyon nila. Kaya at eto na nga, makalipas ang ilang araw, nag-text na si Ely sa mga kabanda niya. Ang message ay, "It's time to graduate." At alam na nila, na ang ibig sabihin nito ay aalis na si Ely sa Eraserheads. Nasa isang kainan sa S M Megamall si Raymond Marasigan nang malaman niya ang desisyon ni Ely, subalit hindi na daw siya masyadong nagulat. Ayon naman kay Buddy Zabala, na ang pagdidisband nila ay nasa isip na talaga ng banda at nararamdaman na talaga nila na malapit na. Maraming pagkakataon na rin silang muntik-muntikan ng madisband subalit hindi natutuloy. Si Buddy ang nagsisilbing taga-awat sa tuwing magkakaroon ng away sa kanila. Pinabulaanan ng bawat isa sa banda na nagkaroon sila ng matinding away o sigawan na siyang naging dahilan ng pag-alis ni Ely. Sa isang interview, ay sinabi ni Ely ang mga katagang, "What fans didn't know, what the public didn't know is we were never, okay, I don't want to break any hearts again. We were never close, we were never friends, as in tight friends. That's why we broke up." Dagdag pa ni Ely, "There was an incident, then one thing led to another, then parang sige, quits na tayo." Ayon naman kay Buddy, ang pagdidisband nila ay talagang ramdam na nila na hindi na mapipigilan sapagkat hindi na talaga sila masaya kasama ang isa't isa. People would say creative differences, sometimes it's personal differences. This is a mixture of both. May friction na kasi sa banda, saad pa ni Buddy. We have the music to keep us together. Two albums before the last one, medyo nawala na ang connection. Yung direction iba na, hindi na masaya. At dyan na nga nagtatapos ang kasaysayan ng Eraserheads noong mga panahong iyon. Subalit ang legacy ng Eraserheads ay hindi natapos doon. Dahil makalipas ang maraming mga taon, kahit wala na ang banda ay patuloy pa rin silang pinakikinggan ng mga tao, patuloy pa rin pinapatugtog sa radyo ang mga kanta nila, at pinapakinggan pa rin ang mga kanta nila kahit ng mga bagong henerasyon. Nagkaroon sila ng reunion concerts noong two thousand eight at two thousand nine na dinagsa ng libo-libong fans. Naglabas ng dalawang bagong singles noong twenty fourteen. At muling nagka-major reunion concert noong twenty twenty-two. Subalit kagaya noong nagsisimula pa lang sila at noong nasa rurok sila ng kanilang tagumpay, ay hindi nawala ng kontrobersya ang mga pinagdaanan nila. At iyan naman ang ating tatalakayin sa susunod nating video, o sa part three ng Eraserheads video series na ito.
At hanggang dito na lang muna ang bidyong ito. Kung natuwa at nagustuhan mo ang ating tinampok na banda ngayong araw, ay maaari nyo ring panuorin ang iba pang istorya ng mga Pinoy rock bands sa main page ng ating channel. At syempre huwag ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe dahil marami pa tayong pagkukwentuhang istorya ng mga banda sa mga susunod na araw. At muli, ako si Juan Caisip. Hanggang sa muli. Salamat!